La, oy! Oy, bawal na, oy! Oy, bawal na, yate! Butangan mo balas! Ay! Ay, yate! Bawal na, yate! Oy! Ay! Ah!
Alright, so magandang araw na naman sa inyong lahat ulit mga guys. So for today's video ay magbanding-banding naman kaming magkapamilya pagkalipas ng anim na taon na hindi nakauwi sila Tito Lau at si Tita Jis dito sa probinsya namin. Kaya ito na guys, may baon kami ditong iba-iba. So nagsama-sama kami magkakapamilya dyan at ipakita ko muna sa inyong napakaganda dito. Tignan mo naman yan. At syempre hindi mawawala yung saging natin na nilaga. Syempre may ginamos tayo dyan, may kanin, at syempre meron tayong adobong native chicken. At hingon lang guys kasi ipapakita na namin sa inyo yung mga ganap dito, mga palaro. Let's go! Napaka-competitive talaga ng mga players natin kasi ayaw magpatalo. Nung una guys, tignan nyo yan, anis pa silang lahat dyan, anis pa sila. So hindi pa sila dumidiskarte ng pagmalupitan, no?
Baro guys, duwa.
At dyan nga guys ay sinimula ni Nuwang magminaro sa laro. At panoorin nyo hanggang dulo kasi makikita nyo maglabas ng mga maruan dyan guys. Mga minaro-maro na ng mga diskarte dyan guys. So makita nyo that guys na medyo hindi pa masyadong, ma masyadong maro guys. Kasi di ba una pa medyo, medyo anis pa sila. Pero pagdating ng huli guys, tignan nyo guys. Hang on lang guys, tignan nyo mabuti guys.
Ay, ay, ay! Uy! Ayaw na mon! Bawal na! Yate! Tubig na! La! Oy! Oy! Bawal na! Oy! Oy! Bawal na! Yate! Butangan mo balas! Ay! Ay! Yate! Bawal na! Yate! Oy! Ay! Illegal! Putang ina! Ah! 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 Ah, na, puno na sila. Puno na. Alakan mo, kay inyo nga. Kuhanin nyo, bukong. Koy barua.
Pero ito ikabuhat.
<laughs> Inyo, lubi, ilaki. Kuhan, galon.
one point five eh, huwa sa
Woo!
One man. Tungod kay patas mo modula. Pila di? one hundred na inyo ah. Dili, one thousand.
Game from Snake Relay P two begins in three, two, one, go!
Ay! Ay! Duha sa na lang usa. Ano? Ay! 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 Usa! Go, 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 go! Oy! Usa daog sila. Usa doli mo. Pero sige lang, sige lang. Sige lang. Supposedly, pildi mo kay katapos ang pagkatapos ang dalagan mo doon mo Sara, wa mo doon. Tunga na naman mo. <laughs> Oh, dara, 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 dara.
Hi, thank you.
Tag fifty mo na.
Three. Ay, partner.
Ah! Oy, dool mo dito. Dool mo dito, kung dool mo dito. Una, una. Si J. John ug si Uncle Gugong. Kumusta? Ma third, <laughs> third.
Third, third, third.
Third ko no, third.
Jason og Uncle Gugong. Second, nata Jaira og Jaira og A J. Third,
Sila Uncle Lawrence.
Uncle Lau og si Uncle Jay. The rest will get your
Woo! Ikaw pila mo, ikaw pila. Ha?
One, go!
Pull ha? Pull nga ikot.
Wala pa man abot.
<laughs> Ano gulang?
Wala pa! Balik! Ayaw sa tuyo kay wala pa niya sector!
Sige na, sige na. Sige na. Yun, habol, yun, habol.
Fine, fine. Hoy! Wala ko ta. Amo kita ano, one, two,
Daog dire. <laughs> Kasi daog be.
Bye!
Laki may daog. Yun, laki may daog. Laki kay namo ko'y nakita nga ulahing ni dalagan si
Wala man nakadalagan uban diya.
gani.
Dayoban, tag-upat ra pod.
Oo lagi.
Mudalagan man.
Girl, sugot ra mong pildi mo. Okay. Okay ra, okay ra ang pildi mo kay sa tinuod kinabuhi di bitaw mo papildi.